Yun. Kasya po talaga, oh. Kasya, oh. <laughs> Yun, kasya. Apo, thank you po. Ma dala ko na po doon ngayon. Sinamahan na rin natin ng konting grocery mga paps ito. Mga noodles, dilata, tapos kape asukal. Yan mga paps, oh. Yan. Papunta tayong Bani mga paps. Bani Masinloc, Zambales. May nag-message kasi sa atin mga paps. Uh, may gustong ipabigay sa doon sa Santa Cruz, kung nabalitaan nyo yung nasunugan sa likod ng palengke. May nasunugan kasi doon nung Lunes ata. And then may ibibigay siya mga damit daw. Isang sako ata o mahigit isang sakong damit. Puntahan ko daw at ako na daw magbigay doon. Balita ko mga paps, nagsimula daw yung sunog doon sa mag-asawang nag-away ata. Balita ko lang nga daw mga paps daw. Sinunog daw nung lalaki. Lalaki ba? Basta asawa yung bahay nila. Ang problema, nadamay yung mga katabing bahay. Sinunog sa galit, sa sobrang galit siguro dahil nakainom, lasing. Yun, oh, buong pamilya niya yun, oh. Mawawala ng tirahan, sinunog daw. Ewan ko lang kung totoo. Yun yung damag ko mga paps. Ayon sa aming G C. Ito, papasok na tayo ng Bani mga paps. Isa sa mga followers natin ang nagmalasakit at tayo'y napili na pag, ipagpa, uh, pag-abutan ng kanilang tulong. Matagal na nila gustong ibigay yun mga paps eh, yung message niya sa akin. Kaso medyo busy kasi ako kaya sabi ko Friday, Friday ko na lang puntahan. Ito Friday ng hapon. And siguro mahihabol ko to ngayon doon. Sa school sila nag-evacuate mga paps eh, doon ata sa North Central ng Santa Cruz. North Central Elementary School. Ayun si ano pala, si nanay. Kahit kasya, malaki pala yung sako.
Magaganda yan, mga uniform.
Try nga natin. Teka lang po. Kayo po yun, Nay? <laughs> Kasya po sana to. Tingnan natin. Ah, kaka... Ay, mataba. Wait. <laughs> Oo nga po, thank you po. Sakto may dal...
Umabot pa nga yan doon sa ano.
<laughs> Bali ngayon may dala na akong sticker. <laughs> Ilan po kayo dito?
Doon ang bahay ko.
Ah, doon po kayo. Apo. O, sa mga kakilala nyo po na pwede nyo na rin pong ibigay yung sticker. Idiretso ko na po to sa Santa Cruz ngayon. Ah, sige. <laughs> Yun. Kasya po talaga, oh. Kasya, oh. <laughs> Yun, kasya. Apo, thank you po. Ma idala ko na po doon ngayon. Totoo po ba na ano? Sinunog talaga daw?
Nag-away.
Oh, totoo pala yung damag.
Damay.
Oh, lasing daw.
Asawa Asawa yan, nag-aaway pala, nadamay-damay na daw lahat.
Mm.
Damay-damay na lahat, sabi ng lalaki, lahat sunog. Sinunog na yung bahay nila.
Loko. Diretso ko na po ito doon.
Sige, salamat.
Apo, thank you po.
Sige, salamat din.
Ito mga paps. Dalawang sako. Pinapaabot niya yung mga damit. May mga uniform daw dito mga paps. Idediretso na natin ito sa Santa Cruz. Sa mga gustong mag-donate mga paps, pwede nyo namang idiretso doon sa Santa Cruz pala kapag malapit lang kayo. Pero pag malayo kayo, pwede nyo din naman idaan sa akin kung meron kayong gustong ipabigay o ipadala. Okay lang. Hanggat kaya kong abutin mga paps ha, hindi ko sure kung sobrang layo kung kakayanin ko. Malaking tulong ito mga paps kahit mga damit. Kasi kapag nasunugan ka, wala ka talagang ano, wala kang damit bukod sa suot mo nung time, yung oras na nasusunog ang bahay mo.
One hour later.
Sinamaan na rin natin ng konting grocery mga paps ito. Mga noodles, dilata, tapos kape asukal. Yan mga paps oh. Yan. Tatanungin na lang natin kung kanino pwede iiwan itong mga donation para sa mga evacuees. Thank you. Good afternoon, sir. Sir, saan po pwedeng iiwan yung mga donation para sa mga evacuees? Ah, may madam po na tumatanggap.
Opo.
Saan po yung office nila, sir?
Alam.
Punta doon,
Kasi yung dito kanina, dinala na sa barangay.
sa ano?
Sa, sa, uh, sa mga evacuees po?
Para sa, sa barangay mo na lang ipunta, boss, doon sa may barangay dito.
Saan po ang barangay?
Dito sa may bababa ng tulay tapos may daan na ganyan tapos dating palengke.
Ay, pasok po ako dito.
Oh, ay pababa ang sa kanan.
Tapos kakanan po ako.
Oo. Ano yung barangay niyan?
Ay, yung barangay hall po. Doon ko na lang po iiwan.
Doon mo na lang iwan.
Ah, sige po. Thank you, sir. Doon pala sa barangay. Wala daw yung nagre-receive dito eh. Dito sa baba ng tulay. Barangay hall. Hindi naman ito, no? <laughs> Bagong tayo. Tapos kakanan. Barangay hall. Ah, ito. Barangay council. Ah, ito yung barangay hall.
Magbibigay?
Opo. Ah, yun. Ah, dito. Diretso lang pala sa barangay. Damit din po. Uniform ng mga bata.
Tapos yung canned goods, sir, dito na lang ah.
Tsaka damit. Ah, ito na lang po yung canned goods.
Ipaghati-hati na lang namin mamaya sa ano. Yes, sir, damit po.
Ah, sige po. Damit po ito. Parehas doon.
Thank you, thank you, sir, ha.
Ah, sige.
Anong pamilya, sir, ang ano ko para ano?
Kahit bahala na po kayo kung kanino po nyo.
Ah, hindi, yung family po na nagbigay.
Ah, family po na nagbigay. Ano po? Maricel Basa.
Thank you, thank you.
Apo.
Pakita para tayo.
Ayun, so dito na pala iniimbak mga paps. So ayun, daming mga damit na din. Nilagay na rin dito. Pwede na sigurong umalis. Busy din sila siguro. Ayun, ang daming mga damit to. So ito mga paps, naiiwan na natin dito. Sa mga gustong magbigay mga paps, pwede na rin idiretso dito sa barangay hall ng South Poblacion ba? Oo. O kaya dun sa school. Yan. Sa mga kayang pumunta dito. Malaking tulong mga paps kahit anong, ah, ibigay ninyo, maliit man o malaki. Big help yan sa mga evacuees natin. Kaya kahit ano yan, makakatulong sa kanila. Again, maraming salamat kay Ma'am Maricel. Sana marami pang katulad mo na magmalasakit sa mga nangangailangan.